Hi guys, nanguhag kawayan ining duha ka buko. Di gyud masilbig ibilin ning isa kay utong-utong manig hinilak. Unsa na inyong gipasan?
Kawayan ni nga lunas mo nagsiguro ni. Takaila ni usa ning kawayan ni.
No, gikuyog na mo be.
Oh, lingi mamang.
La. <laughs> Oh. La, ay dabong oh. Oh, dabong oh. Na. Amian eh.
Ko asa na kay sudan na to na.
Nako.
Mo ni sudan sa pinobre, guys. Guys. Mo ni ang sudan sa pobre, guys, dabong. Og kisa itong makarelate diha no. Ara oh. Mo ni, oh. Kini. Lami ni siya gisaon. So mangayo tani kinsa tagiya ni oh, mangayo mi are. Mangayo mi.
Ito kuyog-kuyog kuning pisot. Na. Dabong, mga labs. Pagkalamia.
Mo ni oh, ang dabong. Ini. Nara sa?
Duha ah.
Ani doa.
Di mapatawag tag barangay ani kita man tulo. <laughs> Ah, grabe. Kalamia sudan.
Ayo dre kay katol ni.
Ayaw, kikatul. Kiss ko bi. Kiss mama bi. Ang mga labs. Ay, inanaon na siya pagpanit di ay. Aha. Gipangutana ka oh.
Ah. Oh. Di ni gulang no.
Naambot lang, kubalo. Malay ko.
Lahi na siya. Ayan na.
Nagunsas dada be.
Na.
Nagunsas dada be. GR. GR. Nagunsas dada.
Tawag ka ni mamang.
Nalingaw siya tinanaw siyang amahan o nagunsa yung amahan. <laughs>